Mga lods,
Tapos na. Ayan na oh. Malakas ng ulan. <laughs> Malakas na.
Morning mga lods.
Ayan na,
Ito na naman tayo. Nung nakaraang ilang buwan ba yun? Nagbagyo, pumutol tayo ng malunggay. Ngayon, andyan na naman si Uwan. Puputol na naman tayo dito mga lods. Kasi baka malakas mamaya. Unahan ko na. Ayan mga lods, oh. Marami na naman akong puputulin. Mga lods, tabas na naman tayo ng malunggay. Ito na mga lods. Sayang to, dapat gulayin na to mga lods. Check natin. Ang gaganda pa naman ito mga lods, oh. Sariwang sariwa yan mga lods. Masarap sa gata to. Problema, naggata na kami kagabi. Mga lods, lumalakas ng ulan. Baka palakas pa to ng palakas. Mga lods, ingat pala kayo dyan sa Bicol. Mga kababayan ko sa Bicol, ingat kayo. Malakas ang ulan, malakas ang hangin. Dito rin kami sa Cavite. Ingat din kami. Happy Sunday mga lods.
Tapos na. Ayan na oh. Malakas ng ulan. <laughs> Malakas na. Ayan na oh.
Woo! Tapon ko na yan mga lods. Sayang.